What's up mga kainsan? Magandang uh, hapon po. Yan mga kainsan, unti-unti nang uh, natatapos po, natutupad ang pangarap naming magkakapatid kina nanay at tatay. May pinto na po. Kanina pong tanghali ay nag-obra si na tito. E update ko po uli ngayon kayong hapon po. Yan. Tiles na lang po ang kulang. Bakal. At saka barnis po yung taas. Pintura. Yan, ari po ang inobra nila kanina. Ari po. Yan. Ayan, ang ganda na po. Oh. Yeah, ay talagang hmm. Ari po sa likod. Ito naman po ay ilalagyan namin ng bakal na. Baka next week po ang uh, bakal. Si tatay ay nag-uubra pa rin po ay. Oh. Otoy, may pinto na. Bumboy. Pinto na. Oh, yan, kararating din lang po namin eh.
Kaya lalo ang sikip.
Ganda na, may pintura tatay, may ilak mo na.
Iya.
Bakal na lang ang tatay ang kulang po.
O, tay-tay na yan.
Tsaka tiles. May tinitiktik mo tatay.
Kaunti.
Ay, ang ano, gilid-gilid.
Ah. Mm-mm. Sikip.
Sikip daw po ng kaunti. Ay, yung taas meron na. Si Utoy.
Kompleto na.
Tara daw ito sa taas daw.
Ta. Tayo sa taas. Ingatin.
Ari pong taas ay may pinto na rin oh. Purong-purong nara ay, ang ganda. Tao po.
Hello po.
Ayun oh. <laughs> May tao na. Si Kuya Dasil.
Hello po.
Ayos na. Yeah, iyan ang ganda na. Mm.
Ayos na sila.
Ayos.
Unti-unti nang natatapos. Yan ang importante. Kaya po yan ang inuna namin. Ay yan po ang importante. Pinto po at saka bintana. Ano ito eh?
Mm.
Hindi na rin tayo mangangamba mga kainsan. Ay minsan po tayo dito natutulog, sinasamahan si nanay at tatay. Tapos ay minsan inasaka tayo ng gabi, madaling araw, para puntahan po si nanay at tatay. Gawa ng ayaw naman pong umuwi, hindi tayo na lang po napunta dito. Minsan po ay si Bumboy o kaya ay si Bombay. Pero minsan po si Bombay dito natutulog. Kalimitan. Ay ngayon ay yeah. Ayos na no, Toy. Ah. Ang C R, ang C R naman po, yun po ang C R namin. Ay ilalapit namin po sa kabila. Gagawa po uli ng bago yun. Yan po ang C R. Gagawa na rin po ng sampayan sa likod. Para po malinis tingnan po ba. Hindi yung kung saan saan nakasampay. Bukas na ulit tatay, gabi na. Para maganda ang lapat po.
Mm-mm. Gagawin din bukas.
Hmm. Ano, magaganda rin.
Mm-mm. Para maganda. Men, kaya ginuhitan na, may guhit yun, oh.
Ay, pati din sa taas tatay.
Oo. Ginuhit, may guhit na kanina ito. Ginuhitan ng tao. Mm. Ano?
Maganda na po ang lapat.
Mm. Mm. Tama.
Ay, yan nga pala tagilid na tagilid, ano.
Oo. Ito mahinata pagkayari ng hamba.
Dito yung gumawa ng hamba, ano.
Oo. Dapat ito, itong hambang ito ay talagang magpapahulugan mo ay. Talagang anyang may pahulog yan. Ito ang nangyari ang bangbang. Hindi ho kang mananayaan niya sa ganari. Kaya ito rin nanayaan din niya, dito. Nananaya dito. Hindi, hindi ka niya mananaya dyan. Ang mananaya ka ititindig mo talagang pahulugan mo.
Pahulog, ano.
Oo.
Yan, ang ganda talaga ng kulay ng nara, yatay.
Ano ko lang.
Yan, ang ganda ng haspi, ano po.
Okay sa'yo ito.
Tama yung nakap- nakakabit doon sa bayan. Yan, ang ganda po.
Mahirap ikabit ang mga ito. Stainless ito ah.
Yung mga pinagkalasan sa bayan ko po, pwede pa po yung titong ano, ano.
Oo, pag pag mga susi.
Pasusian, ano. Oo nga, magagamit ko din yun.
Bago pa yun ah.
Tatlo pa ay. Ah, apat. Meron pa doon sa baba.
Ganito din isa, yung tinanggal natin ano.
Oo, sa taas. Ganyan po.
Santo lang ang frame nun. Yung ano ay talo.
Kakain po muna, tito. Ayan, ang ganda. Ano po? Iya.
Wala.
Ay di ang uunahin ay baba.
Baka wala rin mamay.
Iya.
Mag-aasa.
Pakatamad.
Ayos, quality ano ito eh. Dito ito eh. Ate daw sa saraduhan. Oh, hindi may pinto na, hindi na po nakakatakot. Oh, ano to? Ganda ano? Yeah. Hindi na nakakatakot yung mag-asawa ng aso ito eh.
Hmm? Hmm.
Yan naman pong kabila mamaya. Kakain daw po muna. Kitang-kita ang haspe ano?
Ito nga, Papa. Ang panabi. Sige payo.
Ano lang yun, kakakatamin lang ito eh, kaunti.
Mali pong ano nung hamba eh. Sabi niya Papa Ar.
Tagay-tagal ang hamba no?
Hmm, tagilid yung nagtabi.
Hmm.
Kaya ang hirap.
O kaya ay kinabit siya sariwa.
Hmm.
Alam mo maganda pag ikakabit ang hamba ay ano, tuyo na. Hiras pa ano.
Hmm. Ayos na yan.
Hmm.
Tayo papuntang ano? Tayo papuntang kuweba. Ha?
Oo, oh, pakoy ba?
Oo, pakuweba tayo.
Kailan kaya ito eh?
Ah.
Soon ano, soon.
Uh, pag po wala na, pag po tapos na.
Pag ano ito eh.
Hmm.
Quality.
Maganda nga na pagsisikip at na para hindi...
Sige pa po ano?
Oo. Yeah. Bakal na laang po sa baba. Ah, sa taas. Mahirap din, mahirap din palang ikabit ano po.
Yan, ang ganda, no?
<laughs> Kamay, kamay.
Hindi na. Kinangapit-pit pa eh. Mapapasigaw pa.
Yun.
Hindi nga ito. Hindi nga tututol ang pagkakakuha na eh.
Be.
Are, bawasan pa rin din. Are, gitna.
Hindi. Hmm.
Ayos na rin baba.
Buti ng kalat. Di pa kay. Para tumaas.
Taas eh.
Ay, di natin lagay ng ano.
Mm.
Ah,
Di na bisagra. Gawa ng dunay.
oo, oh, doon.
Gawa ng di na dapat ang pinto. Doon adaan niya eh.
Hmm.
Baka tingnan natin kung ano yun. Ang pala'y talagang pawisan ka rin po paglalagay.
Uy! Ay, ari naman ay kahit na kahit.
Yan mga kaisan. Sina Tito po at saka yung mga anak niya ay dito na po magkakabit naman po sa bayan. Tapos na po yung sa linang po, yung tatlong pinto. Isa sa baba, sa likod, at saka sa taas. Yung sa kwarto ay hindi pa naikabit at wala pang hamba. Ay di na naman po tayo lumipat sa bayan at ipik- ikakabit na din daw po ninda Tito ay gawa ng ari po yung pinapagawa nating studio po, yung gawaan po ng cake. Yari na ano Tito? Iya, napakabit din.
Akin ano, ano?
Ako na ito yung magliligpit.
Dala mo na siya, ano, ako na yung ano, yung knob. Kakabit ko. Ayun, saan ba ikakabit yan?
Sa taas po. Nanay, samahan mo kasi Tito sa taas. Yan.
Kaya yung screw, screw lang.
Sa taas po Tito ba? Yan mga kainsan. Yari na po yung para sa studio. Kakaitsura na no ito eh. Cabinet na laang doon.
Ay, ito, akin pa isa. Ilang bang na? Tatlo.
Tatlo po Tito.
Akin na, akin na yun. Mo, lagyan mo ng ano ay, door one.
Oo nga po. Ari po ay sa taas naman po. Tatlong pinto po. Yan. Tatanggalin po muna ring ano, kortina. Yan mga kainsan. Ganito pong bakal ang ipapakabit kina nanay po sa bukid po. Yan. Yung po bang nakahide na. Kumbagay instead na sa labas po ito, nasa loob po tayo ng bahay ay kumbagay hindi po kita sa labas. Yan, sa loob na po ang bakal. Kumbagay nakahide po. Ito ang ito daw po ang uso ngayon ay sabi ng mga magbabakal. Yan. Ganyan mga kainsan. No? Unti-unti na pong natatapos yung bahay ninda nanay sa bukid po.
Yan, magpapa-customize naman po tayo ng ganito. Papipiliin ko na lang po yung mag-asawa kung ano po ang gusto nilang design. Yan. Yan mga kainsan, maraming salamat po sa inyong pagsama. Shoutout po muna tayo kay D Crew Channel. Yan, hello po. Kay Ate Nidia Ortega. Yan, hello po. Tapos ay kay Ate Elisa Mercado. Kay Rayjoy Suarez. Kay Kuya German de Austria. Alex Locos Boy. Yan, hello po. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Good night po. Bye-bye po.